Isa sa mga natatanging paraan para ma-enjoy ang Iceland ng mas may thrill sa pamamagitan ng snowmobile sa tuktok ng isa pa nilang aktibong bulkan, ang Mount Katla. Afraid!
Kailangan daw ano, maraming layer suot kasi maginaw doon sa taas. Pati ulo.
Salamat po.
Tara ho, sama kayo sa akin. Sasakay tayo ngayon sa snowmobile sa ibabaw ng glacier na nasa ibabaw naman ng isa sa pinaka nakakatakot na bulkan dito sa Iceland. Pero wala raw problema, hindi naman sasabog sa araw na ito yung bulkan na yon.
Ang mga turista pinag-iingat lalo pat hindi raw nila nalalaman kung kailan ang susunod na pagputok ng Mount Katla. Delikado raw kasi lalo na kung maghahalo ang magma o lava ng bulkan at yelo. At dahil first time ko rito, angkas muna.
Ang ganda! Maaraw na! Masaya! Kaya lang malamig, hindi ko na maramdaman yung mga daliri ko. We're okay today, right? The volcano will not blow up. Ah. <laughs>
Tuwing winter, one hundred percent ng Iceland balot ng snow, maliban na lang sa ibang mga lugar na buong taon parang nasa freezer na ang ginaw. Gaya na lang ng Vatnajökull National Park na sumasakop sa fourteen percent ng lupain ng Iceland. Ilan sa mga pangunahing atraksyon ng Vatnajökull ang Jökulsárlón Glacier Lagoon, kung saan ang tubig tila pinalamutian ng malalaking tipak ng yelo. Ang Vatnajökull Ice Caves gawa sa yelo. Tinatayang nine hundred years na ang tanda nito.
When you walk on the ice, this goes down to the ice and you will just feel like you're stepping on gravel. And then big step over, yes.
Makipot ang daan at madulas ang tatapakan.
Good.
Pero sulit, lalo pat picture perfect. Para kang nasa ibang mundo.
Bago pa nauso ang mga troll sa internet, ang mga taga rito naniniwala na sa mga ito na nakatira sa mga burol, sa mga kuweba, kahit pa sa yelo.
Some are light blue and some are dark blue. This has to do with the amount of oxygen in the ice. But the blue color is just a reflection.
Gayunman, dahil sa climate change o global warming, ang mga tunnel dito nagsisimula ng bumaba at kumipot dahil natutunaw ang yelo.
Gayunman, masarap itong inumin straight from the cave.
It is good, actually kind of sweet.
Kaya naman naisipan namin, paano ba lalagyan ng Pinoy touch ang yelo ng Iceland? Hmm, ano kaya kung dito tayo'y maghalo-halo?
Filipino halo-halo in Iceland.
Ano kayang masasabi nila sa ating Pinoy halo-halo?
Where are you from?
New York.
Oh, here. He, it's a big thing now in New York. Purple yam.
Really?
It's a little sweet, but you just try and uh, mix everything up from the bottom. Try. Like it, Michael?
Yeah, I like it.
Oh, you can have the whole thing. Coconut gel, and then this is uh, sweet beans.
It's just ice. It's a lot of
Yeah, ice, because you have a lot of ice here. So it's such a waste not to have this here.
Yeah. I've noticed.
Huh? You like it, Chef? It's good?
Mm, it's melting in my mouth.
Aba, sa kalagitnaan ng aming shoot, may foreigner na nakakilala sa ating halo-halo.
Thank you. Where are you from?
Morocco.
How come you know our halo-halo?
I was in Philippines.
Oh, here's your halo, here's your halo-halo. Have him try, okay.
Thank you so much.
Oh. <laughs> Nung nakita niya ho yung halo-halo, sabi niya, halo-halo.
Halo-halo.
Oh my God.
I love it.
This is your lucky day.
Yeah.
Imagine.
It's my birthday, actually.
Oh, happy birthday. Happy birthday to you.
Very tasty.
You enjoyed it when you came to the Philippines?
I loved it.
Where did you get it?
Palawan.
Oh.
I was in Bohol.
Oh, wow.
Ang Pinoy halo-halo sa Iceland lalong nagpa-cool.
Tastes very good.
Very good.